Hello guys! Papakita ko na sa inyo yung aking bagong pulet. Ayan siya. Galing kay la Sir B-Boy Enriquez yan. Isa siyang pure white kelso, syempre. At kung kailan siya ipinanganak, nandito yung detalye niyan. <laughs> Ayan o. Oh. Diba? Firebird Game Farm, may buyer slip pa yan. Kumbaga ito yung pinaka-birth certificate niya ata. <laughs> Yan yung details kung kailan siya pinanganak. Ano yung kanyang nakalagay na wing band. Tapos kung ano yung mar- markings niya. Yan siya. So, yun ang aking nakuha mula kay Sir B-Boy. Tapos, pupunta tayo doon sa may lamesa doon kasi nandun ang lahat ng aking pinagtiyagaan, sinipagang pilahan na mga premyo galing sa aking uh, pagpasyal doon sa World Trade Center, pag-attend ng World Gamefowl Expo twenty twenty-five. So, let's go! Guys, nakita nyo na yung aking bagong pulet. So, itatabi ko na ito. Ito ang aking Firebird. Love ko to. <laughs> Tapos, syempre, ang aking mga nakuha, unahin dito natin sa mga kalendaryo. Actually, guys, talaga, this is the first time na magbubukas ako. Kasi nung dumating kami, inilagay namin yan sa isang tabi. Tapos, inasikaso lang namin yung pulet. Tapos, rest naman. So, ito ang bago. Naka-roll up pa talaga siya. Ay, baka malaglag. Ito talaga. So, ito ay bigay ng Supremo Infinity. Ayan. Ito yung kanilang mga product. Ano ba to? O, dalawa. Dalawang ganitong kalendaryo, okay? Tapos ito, scotch tape talaga. Kalendaryo din to. Next naman, ito. Sa bawat bigay nila, meron kang ganito. Meron kang eco bag. So, nakailan kaming eco bag? Isa, <laughs> dalawa, tatlo, apat, ayan. B M E G, Power Max, Tatak Excellence. Nagbibigay sila bawat pupuntahan mo ng mga laro-laro. Tapos, syempre, yung Hagibis, ayan. Tapos, this is, ano, Fun Rescue Enterprise. Ngayon, meron din akong napalanunan na t-shirt. Kung di ako nagkakamali, sa susi ito. Tapos magpipili. Alam niyo yung kung naka-attend kayo, may mga games doon. Tapos, eto na panalunan ko, sa isang box, mayroong maraming susi, tapos mayroong padlock, tapos pipili ka ng susi. So, ito yung napanalunan ko. Pangalawa akong nanalo or nakapagbukas ng box. So, achieve. Next naman is, Ito, oh. Yan ha. Kita nyo yan. Itong tasa na to is galing sa B M E G. Ito yung ipapare-parehas mo yung mga tiles. Ganon. So, pa, ano ako, time beater ako doon kasi nanalo ako. Ako yung change ng sa unang pinaka maikling minuto or si, segundo na nakapanalo ng tasa. Tapos, meron pa kasamang Warm Max. Ayan siya. So, dalawa. Dalawa tong peraso. B M E G product. Tapos, guys, kung sino man, <laughs> kung sino man ang nakakita sa akin dun sa stage, kasama ko yung Mocha Girls. Ako yung naka-yellow doon. <laughs> So, eto, nanalo, nanalo ako dito. Itong t-shirt nila is actually, ano to, uh, consolation prize. Kasi meron silang sweatshirt na binigay dun sa mismong nag-champion. So, ito yung para sa akin. Cute siya. So, isa na akong Mocha Girl. Tapos, meron tayo dito. Ito na muna pa. Okay. Kainan. Ganda, no? Galing ito sa Hagibis. Ayan. Tapos, meron pa dito. Ayan. Hagibis ulit. Tapos, kalendaryo. Ayan. Tapos, eco bag mula sa L D I. Next naman is from Hagibis ulit. Ito, guys, is kasama sa, ito, sa cage na to. Imagine nyo, guys, ha. Napunta kami ng World Trade Center para mag-attend ng expo, diba? So, please, sana manalo kami, manalo kami, manalo kami. And I hope talaga namin manalo sana ng manok. Kasi dun pa lang sa entrance, mayroon nang i-announce na winner ng manok. Bigla na lang silang nag-raffle, tapos kung makikita nyo na unang video, mayroon doong lalaki na may hawak na siyang manok bago pa makapasok sa main uh, venue. Kasi nabunot yung kanyang ticket. So, ganun kaswerte. So, kami naman, na nag-aantay na mga four na to, ganyan. Uwi na tayo. Ay, wag na muna. Panoorin muna natin yung raffle. E di nag-U-turn kami ganun. Sana manalo tayo ng manok kasi ang hirap naman pag manalo tayo ng cage. Paano kami uuwi? Nagko-commute lang kami. Imagine mo, Pasay papuntang Pampanga. Tadadadan! Nanalo kami ng cage at may kasama pa ang mga pagkain mula sa Hagibis. So, anong laman nito? Isang kilong Stag Developer. Yan. Next, isang kilo lang din ulit na Chick Booster.
Tapos, isang kilo din na pang breeder. Ayan. Isang kilo lang din naman na conditioning mix. So guys, imagine nyo ha. Bukod pa sa dito na dala, eto pa, apat na kilo, eto pa cage. Plus hindi pa yan lahat-lahat kasi meron pa dito. Ay. So, anong meron dito? Takalan mula sa Supremo. Ulitin ko lang guys ha. Ito ay price doon. Tiyagaan lang talaga sa pagpila. Sipagan lang talaga. Tapos, Taza! Yan. Dito natin ilagay, baka mabasag. Okay. Then, meron tayong Dragon Driver. Ayan. So, para to sa ilalaban na manok. Okay. Tapos, yung mga pinamimigay ng mga vitamins, mga electrolytes. Ayan sila. So, tatlo to. Ayan. Ay, baliktad. Ayan. Tapos, ayan pa, oh, Tatak Excellence yan. Oh, C plus. Ayan siya. Meron pa dito, Ironex. Tapos, alam nyo guys, nakakatuwa kasi, eto, eto ba yun? Oo. Isang, isang ganito, tsaka isang ganito. Doon sa sinasabi kong oras, yun sa tiles, na pagpapare-parehan mo yung items, ito yung pinaka-product na napanalunan ko. Ito yun siya. Tapos naman, ito ay sa, isa rin sa produkto nila, yung napanalunan ko dun sa ruleta. Alam ko yung mga nag-attend dito makaka-relate kasi mayroong ginagalaw na ruleta. Ito rin yun. Ito rin yung price. At saka, eto hindi ko pa binuksan talaga. Super. Feeling ko tasa rin to. As in talaga guys, legit, hindi ko pa to binuksan. So bubuksan ko na para sa inyo. Sabay-sabay tayong makakita dito ng isang milyon. Ano kaya ini? Oops. So, tada! Tada-da-da! Okay. Honey Aid. Ang cute naman ng kanyang pangalan. So, ito rin yung aking napanalunan. Tapos, ito, pag sa entrance, meron ka ng, mabibigyan ka na ng ganito. So guys, yung pag pumunta kayo doon, mayroong two hundred fifty na entrance fee. So, kasama na ito at saka yung magazine. Saan na ba to? Kita ko na ba yung magazine sa inyo?
Or eto pa yata yung magazine. Eto, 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 eto. So, eto no, kasama to sa entrance na ibibigay nila. Tapos, eto yan siya. Eto yan siya. Nakalagay dito yung mga yung mga laman, kung sino yung mga nandun sa loob ng venue, tsaka yung mga details ng mga gamot, mga pagkain, at tsaka yung iba-iba pang produkto na available sa loob ng venue. Ayan siya. Tapos, napakaswerte natin kasi, imagine nyo guys, mayroon ng mga ganito na mga items na free, no? Pag bumili ka pa ng mga produkto nila, mayroon pang discount. So, bumili ako kasi super effective naman talaga to sa aking mga alaga. Progen Z. Ayan, Tatak Excellence. Bumili ako ng ganito kasi sayang din naman yung opportunity na twenty percent discount. So, imagine mo magkano na yun. So, twenty percent is malaki na, diba? So, yan. Tapos, meron pa ako nakuhang magazine mula doon. Ayan siya. And, eto rin. Diba guys, yan na yung mga aking nakuha. Tapos, kung may oras pa talaga, papasyal pa talaga kami kasi meron din doon na ano, pang mga pet, pang aso, reptiles, snake, cats. Meron lang akong nakuha pasalubong para kay Judge. Kahapon pa to, hindi ko to binuksan kasi gusto kong ipakita sa inyo. So, ito is para kay Judge. Yun lang talaga ang bukod tayo yung napuntahan kasi yun ang malapit sa kung saan kami nagpapahinga. So, ito lang talaga yon, Judge, meron kang pasalubong. So guys, kung masipag talaga kayo mag magpila, meron kayo makukuha, magiging sulit yung two hundred fifty ninyo na entrance fee. So guys, eto lahat yung aking nakuha. Sipag-sipag lang. So guys, ito yung aking mga dala mula sa Expo. Ako si Aling Mimay. Bye-bye!